Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Mga giliw naming mga tagapanood, aming mga kapatid na nakasubaybay ng ating mga maikling video sa ating ginagawa. Ngayon po ay isang bilang pagdaragdag ng mga aral at katuruan ng ating pananampalataya. Ito ay pinapatungkol sa tinatawag na as-sidq, ang pagiging makatotohanan. At mula sa inulat, mula sa hadith ng ating mahal na propeta, an Abdullah bin Mas'ud radallahu anhu qala, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alaikum bis-sidq, fa inna sidqa yahdi ila al-birr, wa inna al-birra yahdi ila al-jannah, wa anna rajula yasduqu hatta yuktaba inda Allah siddiqa, ila akhir al-hadith. Winika ng ating mahal na propeta, maging makatotohanan. Tunay na ang pagiging makatotohanan ay siyang magdadala, maghahatid sa atin sa kabutihan. At ang kabutihan, siya naman ang maghahatid sa atin tungo sa hardin ng paraiso. Tunay ng isang lalaki, isang tao, siya'y naging makatotohanan hanggat siya ay ibibilang, itatala ni Allah na siya ay magiging tunay na matapat at taong makatotohanan sa sarili niya at sa kanyang tagapaglikha. Hanggang ito'y sa hadith na nabanggit. Kaya naman, isang paalala sa atin na tayo'y laging sa mga taong makatotohanan sa ating mga sinasabi at sa ating mga gawa. Sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, qawli ta'ala, Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah wa kunu ma'as sadiqin. Sinabi ng ating tagapaglikha, ito'y panawagan sa mga may pananampalataya.